Realme C thirty-three not charging. Uh, try natin repair kung ma-repair. <laughs> Alright. Yung YouTube natin yan. Ay, maya, ipakita ko sa iyo, no? Check. Yan, mamaya check ulit natin. Eh, check na natin para sigurado. Isa pa. Para makita sa camera. <laughs> Yan, check natin. Kung magcha-charge na. Kanina ayaw mag-charge. Magba-vibrate muna siya eh, no?
Bagal eh.
Bago mag-charge.
Bagal pa.
Oo, oh, ayun, oh. Kala ko, wala na ng display eh. Naku po. Mas mahal L C D <laughs> kaysa dito sa charging pin. Ah, talaga na. Ito ang tanggap natin ngayon, Samsung A fifty-three. So, wala siyang display. Okay? Pero ngayon, try natin. <laughs> Mag-okay na. Ito na siya. Kabit natin sa L C D at dito sa ano. Tingnan natin kung meron na. Oh, sige. Okay. Tingnan kung meron na. Ayun, nag-vibrate. Ayun, lumabas na si logo. Salamat po. <laughs> God bless po. Yan. Okay. Tricks lang yan. <laughs>